Attorney, tanong ko lang po, paano makuha yung Form one three seven ng anak ko sa private school? Umalis kasi kami sa private kasi hindi na kaya bayaran.
Ang problema po namin, may pinirmahan yung asawa sa kanila na two years. Kaya lang hindi natapos ng anak ko yung pagpasok sa private. Nilipat namin sa public yung bata. Sana po matulungan nyo kami. Ayaw pong ibigay ng private yung Form one thirty-seven ng anak ko pag hindi nabayaran yung two years contract.
Ay, nako.
Contract.
Alam niyo yung mga school, maawa naman kayo dyan.
Private?
Bigyan na lang ng form one three seven niya, wala na kapera-pera.
Yeah. Papel lang eh. Oo.
Tulong nyo na. Kailangan ng abogado yan. Pa, demand letter natin na
May contract.
Masulatan.
bigyan.
Yes po.
Okay? O kaya hulugan.
Mm.
Promissory note. Eh, wag na po natin pigain.
Settle na lang.
Ang mga school ka, dapat may scholar kayo eh.
Hmm.
Ako, may scholarship ako nung araw, mula grade one hanggang high school. Pa- public ha. Kasi pag first honor ka, wala kang miscellaneous fees. Libre.
Mm-hmm. Walang tuition.
O, kasi may miscellaneous sa public nung araw eh. College naman, pag ano ka, valedictorian, libre ka din.
one hundred percent.
O, doon sa U E, nung pre-med ako, may binabayaran konti.
Libre.
Tapos, nung sa Ateneo Law School, ganun din. Scholar ako. May si, si Doctor Ando, Antonio del Castillo, scholar ako eh.
Mm-hmm.
O, di ganun din. Nung mawala yung scholarship ko, balik ako sa U E. O, di ganun din. Nung mag-doctoral uh, ako, wala din bayad. forty-six pesos a month. Ah, S E M, para library fee.
<laughs> Sam, wow.
Alam nyo, kung wala akong scholarship, siguro hindi ako naging P A O chief. Hindi ako naging abogado. Alam nyo, may, gumagawa tayo ng mabuti para sa bayan, doon sa mahihirap na deserving nga. Pero yun namang wala talagang kapera-pera. Para naman makatapos yung bata sa public, bigay natin yung form one three seven.
Mm.
So, sino mag-report to? Attorney J C or Attorney? Attorney J C, magaling ka dyan eh.
Sige po. Sige po, Chief. I ano ko po.
Oh, sige ha. Tulungan natin. Demand letter to release the form one three seven.
thirty-seven.
Okay. Huwag natin banggitin yung school ha.
Mm-hmm.
Sige po.
Okay. Kasi ano rin yan eh. Ah, kumbaga, eh, may dangal ang school. May goodwill. So, ang punto dyan, nakikiusap tayo sa school. Yung bata, eh, anak ng pobre, mahirap, ibigay na natin yan. Isama na nyo sa ano yan. Anong tawag kumbaga sa ospital, Doctor Erpe? Yung mga bad debts na tinasabi.
Mm.
Yan ang mga charge to experience eh. Minsan, sabi nga, bakit bagkus hindi tayo padaya minsan?
Charity.
O ma, hindi naman tayo na hold up. Parang tulong na natin, di ba?
Mm.